Sa kabila ng sakit na pinagdaraanan dahil sa patuloy na training para sa kanilang mga performance, ay muli ngang nanguna sila Billy Crawford sa Dance with the Stars na naging dahilan ng pagpasok nila sa Grand Finals. At sa kanilang apat na magkakapareha, ay sila nga ang nakakuha ng average na 39 na pinakamataas na score. Umani din ng napakadaming positibong komento si Mr. Billy Crawford.
Billy Crawford et Fauve Hautot.
Hindi rin naging biro at hindi rin naging madali ang naging paghahanda nila Billy na naging dahilan ng pagkakaroon nito ng injury.
Ça va?
Ça va.
Ok, super. Après, tu lèves celle-là.
Non.
Attends, laquelle tu veux lever? Il faut juste que je le fasse avec toi.
Samantala, ang asawa naman nitong si Colleen ay umuwi muna sa Pilipinas kasama ang kanilang anak. Ayon kay Colleen, ay may dadaluhan umano sila na isang mahalagang event. Proud na proud din ito sa kanyang asawa at nangakong babalik sa Paris para sa Grand Finals.